Totoo bang kasabay ng pagkilala sa mundo ay ang tadhana kung ano at para saan dapat ang tao? Katulad ng kanyang pangalan, kahit hindi siya ang pumili, ay kailangan niyang bitbitin sa araw-araw na buhay. Paano kung magkasalungat ang dikta ng damdamin sa mga nakasanayan at dikta ng lipunan sa kung sino dapat siya? Isa ba itong kasalanan?
Alexa Nikki Daliaton po.
Ikaw, Kyla Macarayan po.
Ako si Hotela Dominado. 29 years old.
Ninyo po, sir?
Marlito Laude.
So, I am Rio Gabriel.
Hi, I'm Faith Cortez from Grade 12 Celerio.
I'm Lara Nicole N. Salinas from 12 Humes Joaquin.
Good afternoon. I'm Mr. JC Dipalion and the subject group head for Social Sciences.
Ako si Mr. Brandon Ramos. Yon. And ako ay part-time faculty dito sa inyo sa UCC.
So, tinatanong ko yung sarili ko kung female ba talaga ako. Well, hindi siya tanong, pero parang nako-curious lang ako na what if naging lalaki ako? Pero, minsan naiisip ko na hindi naman nasusukat yung physical traits natin na ay, medyo malandi ako, so girly ako. Hindi naman ganun. So, natatanong ko siya, pero pinipili ko talaga maging straight.
May stereotypes po talaga sa mga galawan ng lalaki at babae. And I don't think na may strict or proper way ng pag-act bilang lalaki or babae. You should be as free as you want to be when you want to act like the way you want to express yourselves to the public.
Di ba pantay-pantay nga dati yung tingin, kailangan yung pagturing natin sa kanila is kung ano sila, tanggapin natin. Yun lang yun.
Simple lang. Dapat tayo ay may pusong mapagtanggap sa kanila at pusong mapang-unawa sa kanila.
My parents believe na as long as you're a functioning member ng society, you should be respected regardless kung ano ka, ang paniniwalaan mo, and what you believe you are, and how you express yourself.
It's a very long battle and journey. So nandun dapat yung idea na kahit nahihirapan nating baguhin yung culture na meron tayo, dapat magiging positive tayo na one day, from the word tolerance, makukuha natin yung idea ng 100% acceptance. At yun ang kailangan natin sa generation ngayon.
Isang tiyak sa maraming pagduruda, ang kasarian ay hindi kasalanan. Katulad ng isang pangalan, ito ay bahagi ng isang pagkakakilanlan. Mistulang itsura na maraming mukha, iba-iba man sa bawat isa, ay pare-parehong mahalaga.